Hello, hi! Nakarating na kami sa Port o Puerto. Luwalhati Park pa to. Ayan, nakarating na kami. So, eto yan! Pak! O, di ba? O, I am Coron or Lam Coron. <laughs> Charot. Tanga lang. O, di ba? I am Coron. O, pwede ring Lam Coron. Kasi kakaiba. Kasi yung iba, I love Coron. I love Chururut. Ngayon, I am Coron. O, di ba? Ayan ang aking mga kasama. Di ba? Ayan. O, di ba? So, ang bongga. So, papunta kami ng island tour or island hopping. Makikita kami magbe-beach. So, I'm ready. Di ba? Ang taray ng aking swimsuit. Aksyon at malasakit. Handog ng ating butihing <laughs> Mayor Along Malapitan. Di ba? Diba? Kulay na kulay pala. Ayan. O, di ba? Pictorial. O, di ba? Bongga. Wait lang. Makikipictorial ako. Hello, I'm back again. <laughs> Kunin ko lang yung gamit ko. O, di ba? Ayan, saya. Nakakatuwa naman. Tignan nyo. Ah! Ah! Oh! Di ba panalo? Ayan na ang puwepe. Ayan na ang nasa ano kami, dagat ng Coron. Ang ganda ng view. Panalo. Ang daming tourist today. Tourist ba yon o nagtitinda? Yes! Saan tayo, Gar? Ayun. Ayun yung mga friend ko. O, di ba? They are all busy. Saan po yun? Ah, sa kabila po. Ah, okay. Kaway, Gar. Hello.
Okay, babalik ng van.
Ah! Babalik kami ng van. Ah, for pictorial purpose lang pala rito, ano? Ah, okay. For kala ko naman, eto na yung terminal. <laughs> So, sasakay uli kami ng van. At ihahatid kami dun sa kabila. Okay. See you later.